Meron po tayo ritong sampung Blu-ray movie na hanggang ngayon po wala pa pong four K Blu-ray. Yan po, kaya po iniintay po natin ito na mag, magka four K Blu-ray kasi ito po yung mga pelikulang gustong gusto ko. Bukod po doon sa ating video last last week, ito po sila yung lima sa pinakamagandang tumunog na Blu-ray na hanggang ngayon wala pa pong four K Blu-ray. Ito po sila. Bukod po dito, ah, ito po kasi gusto ko po rin magka four K Blu-ray nito. Meron po tayong bago, yung sampu. Ito po sila. Yan. At yan, isa-isahin na po natin. Apocalypto kay Mel Gibson. Ito po parang nung ano tawag dito, yung uh, Mayan Century ba yata ito, nung unang panahon pa po ang istorya po nito. At ito pong pelikulang to, nakakapagod po ito kasi marami pong takbuhan dito. At ang director nito si Mel Gibson. Tsaka po itong Blu-ray na to, ah, na auto-print po ito. Tapos ya, parang ngayon po yata bumabalik na, kaya ito po nung ano, araw, napakamahal po nitong Blu-ray na to. At parang ngayon nga bumabalik na. Ah, kaya yun, maghintay rin po natin to sa four K Blu-ray. Master and Commander kay Russell Crowe, The Far Side of the World. Ito, napakaganda rin po ito. Ito po yung mga sinaunang barko. Ah, naglalaban-laban sila, parang nagbobombahan sila. Ayan, napakaganda rin po nito. Pati po tunog, okay po ito. Kaya ito, sana magka four K Blu-ray din. I, Robot kay Will Smith. Ito rin po. Ito po yung mga robot eh. Parang gusto, gusto na ng mga robot eh. Sila na yung mamuno kaysa sa mga tao. Ah, yun, parang si, ano ba pangalan ng pinaka-computer dito? Si Vicky ba? Siya po yata yung nagmamanipula doon sa mga, mga robot para kumbaga i, i, ano yung mga tao. Yan, yan, panoorin nyo na lang po. Pero matagal-tagal na rin po ito, kaya marami na po siguro nakapanood nito. I, Robot kay Will Smith. Troy, ito po isa pang epic movie po at napaganda po nito. At ito po ay H D D V D at saka special edition. Ito po, wala pa po akong Blu-ray nito. Siguro baka hindi na rin po tayo magka-Blu-ray kung magkakaroon ng four K Blu-ray. Ayan, hintayin po rin po natin yan. Troy kay Brad Pitt.
Tapos Real Steel kay Hugh Jackman. Ito, napakaganda po nito. Ito po yung panahon na hindi na po yung tao ang nagbo-boxing. Kumbaga mga robot na po. <laughs> Pinalitan na po ng mga robot. Uh, kumbaga ang boxing. Yan, ito napakaganda rin po ng tunog nito. Kay Hugh Jackman to, Real Steel. Tapos Hana, ito po action po ito at kay Eric Bana to, napakaganda rin po ng action dito. Ito, iniintay ko rin po ito. Yan, Hana. Tapos, The Day the Earth Stood Still kay Keanu Reeves. Ito, napakaganda rin po ng tunog nito. Ito, okay din po ito. Parang ito po eh, merong alien na pumunta rito sa Earth at yun, parang gusto na rin pong sakupin ng ating mundo. <laughs> Yan, the, the Day the Earth Stood Still. Panoorin nyo na rin po. Ito pa po ang isa pa pong H D D V D, End of Days. Ito naman po, kay Arnold Schwarzenegger po ito. Uh, ito po eh parang tungkol naman po sa mga, sa mga demonyo. Uh, meron parang babae na ipinanganak na gustong makuha ng demonyo. Ayan, panoorin nyo na lang din po kay Arnold Schwarzenegger, End of Days. Tapos Safe House kay Denzel Washington tsaka Ryan Reynolds. Ryan Reynolds, yes, yan po. Ito po parang ano naman to, to yung parang si Denzel Washington dito. Parang meron siyang nakuhang mga, ano ba tawag dito, documents ba yun? O parang, ayun, parang ganun na gusto siyang mapatay. Ayan, at, at si Ryan Reynolds dito, uh, pinagtanggol siya. Ayan, okay na okay din po ito. Action movie po ito, Safe House. Tapos yung huli natin, The Score, kay Marlon Brando at si Robert De Niro, syempre, at kay Edward Norton. Ito po dito, si Robert De Niro ay magnanakaw. Pati po si Edward Norton, parang nagkaroon sila ng ano, parang nagkaonsehan yata yung dalawa rito. Ito, panoorin niyo rin po, napakaganda rin po nito. Yan po, The Score. Ayan po mga ka-H T, ang ating sampung Blu-ray movies na hanggang ngayon wala pa pong four K Blu-ray. At isama na rin po natin itong lima sa pinakamagagandang tumunog. O, ayan po sila lahat ang iniintay po natin na magka four K Blu-ray. O, hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod na video. Thank you!